Good morning. Almusal tayo, almusal. Yay. Almusal tayo, kape at saka kamote. Kain tayo, guys. Ang sarap ng kape. Ito. Nescafe Stick. Nescafe Stick. Ang sarap. Mas gusto ko pa ito kaysa mga 3 in 1. Kain tayo, guys. Kamote. Mayroon naman tinapay, pero mas, mas ano ako sa kamote pag morning. Good morning, good morning, good morning. Kain tayo. Usapan natin konti si Rheina. Sa lahat ng mga Karinas po, good morning, good morning. Thank you po sa lahat nga nagsuporta sa aking mga gipang-upload na video na kahit hindi natin kilala, pang pa-good vibes naman yan lahat, guys. Yung nagtanong po, nga kilala ko ba si Noynoy Piña? Hindi po. Hindi po. Isang sikat na singer yan si Noynoy Piña. Pang pa-good vibes lang yan kasi antabay lang tayo sa mga vlog ni Kuya Val, Kuya Rab kay Rheina. Kasi hanggang ngayon wala pa eh. Yung latest video nga pinang-upload ko kay Rheina, yung nag-scout sila ni Mama Rhoda, ayun, yun. Latest yun. Pero hindi naman yun vlog. Kasama lang siya. Ito po. Kamote, kain tayo. Oo, sa nagsasabi na sana magkita sa Nonoy Piña, alam mo guys. Alam mo mga Karina, pag magtitrending yung video o ina-upload natin, oh, si Nonoy na maghanap ng paraan yan kung paano niya mamimit si Rheina. Nasa dait lang yan si Rheina, Nonoy Piña. Nasa dait lang yan siya. Sana po. Sana pong ikaw po ang dapat maghanap ng paraan niya kasi mapera ka eh. Kain tayo. Kamote. Kamote sa morning. Thank you sa support po. Thank you, thank you, thank you. Sarap ng kape.
Mas masarap kasi itong kamote sa mga walay mga ipin like me. Kasi malambot lang eh. Ang tinapay malambot naman pero hindi manguya-nguya eh magbubuo. Anong, hindi ko gusto yun pag wala akong ipin. Pag mga ipin ako, ayan, gusto ko na rin yung tinapay. Pero mas gusto ko tong kamote. Healthy. For the health. Yeah. Kaya tayo. Tulog pa ang mga kasamahan ko iba. Ang iba gising na. Ang isa tulog pa yung bunso ko. Ang dali naman yung oras na yan. Wala, isang piraso lang ko guys. Fights na sa akin. Busog na ako. Isang piraso lang to eh. Hinapin hati-hati ko. Hanggang isang piraso lang kong kamote guys. At itong kape, hindi ko naman ito maubos-ubos eh.
Tamis ang kamote na.
Sarap. Tamis man talaga ng kamote. Matamis ang kamote guys. May nagtanong, matamis ba daw ang kamote? Oo. Matamis ang kamote. Hello po, good morning sa lahat. Good morning, good morning. Good morning, Mama Ruda, Trina. Good morning. Almusal tayo. <coughs> Excuse me. Mga karinas, yung nagtanong na ano, kilala ba ni Mama Roda at ni Rina yon si Nonoy? Hindi po. <clears throat> Ewan ko lang kung na-open nila ang YouTube account ni Nonoy Pinya. Mayroon naman siya. Pwede ninyo siyang i-open doon.
Sikat yan, ang singer si Nonoy Piña, no? Hanggang pangarap na lang tayo niyan pag magkita sila ni Rheina, sana po magkatotoo. Sana po si Nonoy Piña ang makahanap na pangarap. Pero hindi pa yan sa ngayon. Mahirap pa yan kasi malayo eh. Hindi pa po kilala ni Nonoy Piña si Rheina. Atin lang yan, pang pag-good vibe. Pero pag mag-trending yan, 100% hahanapin niya ni Nonoy Piña si Rheina. Kain tayo. Shout out sa mga Karinas. Thank you. Thank you sa lahat. Thank you, thank you, thank you. Hanggang dito na lang po. Tapos na ako. Bye-bye! And don't forget to subscribe my channel and follow my page. Like, comment, and click the bell. Click the bell para masubaybayan nyo lagi ang mga lahat ng pinang-upload ko. Pangpasaya lang yan. Ang lahat ng in-upload ko, pangpasaya lang yan, guys. Sana po, nasayahan kayo sa lahat na ina-upload ko. Bye-bye! To God be the glory. Love, love, love!